Ay, ito vlog guys, ang ano namin. Dito po. Sisi. Nasaan na sisi? Ayun o.
Lalaro sa kanya.
Ayan, masarap din dyan kumain. Dyan. Yung ano nila. Ayan, tingnan niyo si Si, oh. Ayan, dito.
Kuya.
Alam guys, first time ko na di, uh, nakapunta dito. Diba? Yung pang-pizza natin.
Ah, Popeye. Ayun o.
Ah. twenty-four hours pala yan.
Hindi oh. Yung recipe.
Ha? Ano? Yes. Ah. How much?
How much talaga?
<laughs>
Kaya mo na bilang mo siyang damit.
Ilang piraso?
Saan na ba kayo pupunta? Kakain mo na kayo?
Hindi pa.
Hindi, punta kami ng Uniqlo.
Uniqlo. Punta kami ng Uniqlo. Oo.
Ayan o, Uniqlo na yun. Laki.
Ayan, ang ganda namin.
Ayan o.
Saan? Ayan, nandun na yung Uniqlo.
Ano gusto mo?
Ayan.
Ano?
Oo. Sige. Sino gusto mo ganun? Ha?
Sabihin ko sana sa website sa Uniqlo talaga. Sige, tignan mo siya dyan.
Hindi. May mura dito na t-shirt. Kasi hindi ba magpa-Korea ko? Sponsor mo naman ang Korea ko. Sa December pa naman yun, let. Ano?
Nandito sa posto na
Tumaba na si nanay mo todo-todo, no? <laughs> Maganda si nanay mo kapag mataba, no? Diba?
Tawagin mo si Correct Tayo.
Rek, oh, tawag ka. Hala si, ano?
O si Sio,
Hoy. Ito guys. Ah. Pati si Rek Rek.
Hindi na.
Ah, hawakan mo.
Good.
Pati ikaw! Pati ikaw!
Pati ako?
Bakit?
Pati si Si.
Hindi, pina.
Sige, bili na kayo lahat.
Oh, kailangan daw makita niya. Oh, hawakan mo muna yan.
Sige. Ano bang gusto mo?
Oh.
Mamili ka ron.
Pili ka na. Pagkakataon mo na yan. Ingatan mo yung ano.
Uy, ito maganda ang bag. Ayan. Mas, correct. Oo, wala siyang damit. Tingnan mo yung tsura niya, oh. Oh, ayan, ganun.
Walang damit pero naka ano?
Naka?
Yung ayun yung camera niya.
Estudyante ako ngayon.
GoPro? Akin yun eh. GoPro. Sabi ko siya tagakuha. Magkano budget namin?
Di pa kayo nakakabili.
Kakain pa kami. Siyempre, baka mamaya mapasobra o mahirap na.
Ano ba ito talaga?
Bilan ko nga muna daw.
Ah, sige, sige.
Saka ano.
Sige. Okay.
Maganda sana, wala lang tayong pera, legit.
Love you.
Mama chup chup daw.
<laughs> Uy, patay mo na yan muna kay magpili tayo. Hindi tayo makapili ng maayos.
Pipili muna kami.
Ito guys ang ano ng Antipolo. Ayan siya. Ayan.
Libre niya tayo.
Hmm.
Ate!
Ay, ito pala guys, ha, papunta tayo sa S N R. Ito yung ano nila. Ito ang paligid ah. Alam mo maganda dito magtambay. Saan na sila? Kana, let's go.
Saan ba tayo kakain?
Ha?
Saan ba tayo kakain?
Oo, kahit saan. Dito, dito, oh.
Kaya nga eh.
Diyan. Ano? Doon? Paupuin mo na yung mga bata.
Pinapila ko nga.
Oo. Saan na sila?
Sa loob.
Kana, let's go.
Kinukuha niyo yung ano doon.
Ayun oh. Okay. Chill. Correct. Akin na nga, ilagay mo dito. Tawagin mo si ate mo, Richelle. Kung anong gusto niya. Guys, pila muna kami.
Ilan nga ba? Orderin mo yung fries, sixty-four lang yun. Ay, unti lang yung fries nito. Taba yung fries.
Ha? Diyan.
Priority ka.
Ha?
Priority ka pa.
Oo, maputi na ang buhok ko eh.
Hindi ka pa naman na. Sa March pa.
Ha?
Ano yan?
Card. Dahil lang, wait lang.
Doon na lang ito yung ano na sa labas.
Anong pizza?
Kahit ano. Kahit ano. Yung malaki na, pinakamalaki.
Isa lang? Oo, oh, malaki naman talaga yung lahat.
Dalawa.
Malaki lahat yan. Dalawa talaga.
Oo. Seven ano lang naman yun eh. Para dalawang ano, dalawang flavor.
Papa-take out ko na lang.
Yung isa. Hindi, ano mo ipag ano, no?
Hindi, pa-take out na lang. Para yung balot.
Mm.
Kasi, ay bagay, oo.
Take out natin.
Nakagano naman. Para may cover na.
I, hindi ipaano pag ano, no? Yung isa, ang isa, i-take out, ang isa, i-ano, i-slice mo sa gitna.
Para may cover.
Ano hinanap mo?
Card.
Ha?
Card.
Card ng? Ah, S N R.
Card. Puro card, wala naman.
Ayan na.